Okay, magandang hapon sa lahat. Una, ako'y magpapasalamat sa ating Panginoong Diyos na binigyan tayo ng malusog na kaisipan at mabuting pangangatawan. Nandito ako ngayon, nakaramdam ng halo-halong pananabik ng pasasalamat sa inyong lahat. Hindi ako makapaniwala na dumating sa 37 taon ng paglilingkod sa DepEd at 13 taon lamang ako dito sa Katipunan National High School. Alam niyo, limang paaralan na ang nilipatan ko. Ang una, Manga National High School, Pagadian City National Comprehensive High School, Sibutad National High School, Don Teotimo Ochotorena National High School, ug diri gyud ko milanding sa Katipunan National High School. So, limang paaralan ang aking tirahan, tinitirahan. Mabuti naman at maayos at mapayapa ang aking kalooban sa mga nadaanan kong paaralan. Hindi ako nabibigatan sa paaralan kong pinanggalingan dahil marunong naman akong makibagay sa aking mga colleagues sa trabaho. Lalong-lalo na kung may mga kinakailangan sa abot ng aking makakaya, aking silang ibibigyan. Ngayon, dito na sa ikalimang paaralan na aking nilipatan, ako magreretiro. Mahirap paniwalaan na matatapos na ang unang kabanata sa buhay ko sa larangan ng pagtuturo. Paghaharap sa mapanghamong mga mag-aaral na siyang nagbibigay sa atin ng makukulay na buhay dahil sila ang sentro ng ating pangkabuhayan. Ma'am Emerita Abrigana, ang ating punong guro. Ang iyong pamumuno ay higit pa sa administratibong gawain. Ito ay nagbibigay inspirasyon naming mga guro. Dahil pinamumunuan mo ang paaralang ito, hindi lamang sa katalinuhan mong taglay, kundi paggamit ng iyong pusong maunawain, paglalaan ng oras at panahon upang makinig sa mga hinaing at problema ng paaralan. May mataas na integridad, suporta at mabisang pamantayan sa ikauunlad ng mga mag-aaral, guro, at sa paaralang Katipunan National High School as a whole.
Maraming salamat po, ma'am, na nabibilang ako sa iyong pakpak ngayon at magre-retire. Sayang. Pero hindi naman sayang. Dahil malapit lang ako dito. Dito, nais kong maglaan ng isang espesyal na sandali upang parangalan at pasasalamatan ang isang kahanga-hangang pangalawang punong guro na may taglay na katangian. Kasama ko siya sa mahaba-habang panahon sa mga seminars ng regional at national seminars. Masipag, mabait, matalino, matulungin, madali ra siyang pakisamahan. Alam ko talaga si Ma'am. Si Ma'am Laarni Resentes. Ang iyong pamumuno, Ma'am, sa Departamento ng Filipino ay humubog sa mga mag-aaral sa larangan ng talento at talino. Pati na rin sa aking personal na katauhan. Damang-dama ko ito, ma'am. Ang iyong pagtitiwala, pananaw at paniniwala sa akin at sa mga gurong may nag-iiwan ng isang palatandaan sa aming lahat. Noong nagpasya kang ipasa ang iyong posisyon sa akin bilang Master Teacher 1, ay ikinararangal ko. Ito ay hindi lamang sa isang propesyonal na paglipat, kundi ito ay isang regalo sa mga accomplishment na natamo ko at kumpiyansa kong harapin ang isang mabigat na pananagutan sa larangan ng pagtuturo sa paaralan ng Katipunan National High School. Isa pa, sana ang master teacher ni Ma'am 2 sa Filipino. Ngunit, yung naglipat siya ng Principal 2 ay aking tinatanggihan. Ginapost ko ni Ma'am na applyan. Pero Ma'am, sorry jud, tinatamad na ako sa paghanda ng mga papeles, kaya hindi ko na itinuloy. Ito ay isang legacy mula sa inyo, ma'am, ng aking pagreretiro. Maraming salamat po, Ma'am Resentes.